Mga kababayan, meron naman tayong i-react ngayon. Yung aftermath doon, yung bagyo sa ano, sa sa Bicol, yan, Bicol region, part yata ito ng Bicol to eh. Yung makikita mo pa rin yung ano, yung bayanihan ng mga ano, ng mga kababayan natin. Nakakatuwa tignan, nakaka-good vibes pa rin. Kasi hanggang ngayon uso pa rin ang ano eh, yung bayanihan. Panoorin natin. Kayo nang bahalang humusga.
Thank you, thank you guys.
O, diba? Makikita niyo night market. Ang init. <laughs> Alam mo, nakasando ako, ang init dito. <laughs> Ang init. Sira, sira yung electric fan. <laughs> Kaya ang init. <laughs> O, tignan nyo, no? Night market. Ang nakakatawa dito kahit taas ng tubig, pero mayroon pa rin nagtitinda ng isda. Tricycle.
Yung ano si Disney Princess.
Motor lang din.
Tinawag mo ng princess yan.
Alam mo yung nakakatawa sa ating mga Pilipino, no? Mga kababayan, nakakatawa sa ating kahit ang dami nating problema. Kahit <laughs> natuto pa rin natin tumawa, no? Yun ang hindi mapantay ng ibang mga taga ibang bansa, eh. Meron pa rin tayong ano, mag-jokes. Kaya ang ganyang mga kaugalian, ah, sarap bitbitin. Kasi kahit anong dala nating problema, kayang-kaya. Sana yung mga ano, yung mga taga D S W D, yung mga ano diyan, yung mga sa, sa government agency. Sana mabilis pong agarang action ng pagbibigay ng mga ayuda sa ating mga kababayan dyan sa Bicol region. Kawawa po. At sana ipanalangin na lang natin na sana hindi magtagal, bumalik sa normal na kanyang sitwasyon. Kasi nga, maapektuhan masyado dyan yung mga estudyante. Sa school, pati yung mga sanggol. Hmm, sanggol. Yung mga katulad nating mga mahihirap, naku, yun ang maapektuhan kasi nga hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng pagkain sa pang-araw-araw. Ang ibibigay lang naman sa atin ng gobyerno, limang kilo, dilat. Ilang araw yung kakainin natin eh. Diba? Sana matugunan ng maganda, maaga, ang problema dyan sa, sa Bicol region. At maraming salamat, yan lang po.